Hi mga kumare at kumpare, andito naman tayo sa munting kusina ko. Naghihiwa ako ng baboy, karneng baboy, magluluto ako ngayon. Itong lulutuin ko ay napakasimple lang. Makikita natin dito sa ating kusina yung ating mga recipe nito. Ito ay madalas lutuin tuwing may piyesta sa amin, lalo na pag madaming taba yung karne ng baboy. Ganito yung pagkaluto kasi matagal ito mapanis. Ito yung madalas ipaluto namin sa tatay namin nung mga bata pa kami tuwing may taba yung karneng baboy. Ang hiwa ko nito ay katamtaman lang ang laki. Ganito lang siya kalalaki. At ito na nga, nahugasan ko na yung ating karneng baboy. Ito nilagay ko na siya sa paglulutuan natin. Naglagay ako ng asin at saka laurel. Ayan lang munang ilalagay natin. Tapos maglalagay tayo ng tubig na lagpas sa karneng baboy natin. Ayan. Lalagyan niya natin ng tubig na lagpas doon sa karneng baboy. At saka natin siya pakukuluin. Ayan. Pakuluin natin, palambutin natin bago natin igisa. Ayan, kumukulo na po yung ating karneng baboy. Kailangan babalik-baliktad din natin yan para yung kabila maging malambot din. Kailangan malambot pati yung taba ng baboy. Sobrang malambot siya. Ito yung pinakamasarap sa pagkaluto nito. Ayan, pakulo-kuloin pa natin hanggang sa maubos yung kanyang tubig. Ayan, pagkabaliktad, syempre tatakpan natin. Ganun lang, paulit-ulit lang natin gagawin. Takpan at saka buksan ulit, tapos babaliktarin. Ayan, ganun lang po yan paulit-ulit. Kung nakikita nyo, konti na lang yung tubig niya. Ayan, buksan ulit natin. Kung nakikita nyo, konting-konti na lang talaga yung tubig natin. Pero kailangan matanggal yung tubig na lumabas yung kanyang mantika. Ayan, yun ang hinahanap natin. Kailangan palabasin natin yung mantika na galing sa taba ng baboy.
Ayan, kung nakikita nyo, lumabas na yung mantika ng karneng baboy. Ayan ang igigisa natin. Pero kailangan muna natin medyo prito-prituhin pa yung ating uh, karneng baboy kasi mas masarap yung ganyan. Ginigilid ko na kasi igigisa ko na yung ating sibuyas at saka bawang. Ayan, pero babawasan ko siya ng mantika kasi sobrang madami siya.
Gigisa na tayo, ilalagay natin yung ating bawang. Ilalagay natin yung ating sibuyas.
At ito na, pagsamahin na natin yung ating karneng baboy at saka yung bawang sibuyas. Ayan, halo-halo na natin. Sobrang malambot na nito yung taba ng baboy. At ito na nga, medyo marami pa tayong mantika na galing sa taba ng baboy. Maglalagay ako dito ng isang basong Sprite. Nailagay na natin yung isang basong Sprite. Halo-haloin natin. Tapos, ang gagawin natin ito, tatakpan natin hanggang sa maubos yung Sprite natin. Ayan, meron pang konting Sprite. Takpan ulit natin. Ayan, kung napansin nyo, natuyo na yung Sprite. Maglalagay na ako dito ng ketchup. Ang gamit ko na ketchup ay banana ketchup. Ayan, halo-haloin natin. Tayo na magtatansya ng dami ng ketchup sa dami din ng ating nilutong baboy. Tansya-tansya lang ito. Ayan, hinalo-halo ko na. Haluin natin hanggang sa magpantay ang kulay ng ating karneng baboy.
At ito na po, luto na yung ating karneng baboy. Ayan, pwede na natin yan hanguin, ilagay sa mangkok. Tapos yung mantika ibukod natin at saka pwede natin ilagay sa grapon na malinis. Tapos ang sarap niyan isangag. Ayan lang po.